Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Tahimik, madiskarte at walang inaatrasang laban. Higit sa lahat, buo ang loob at walang takot kung kumalabit ng gatilyo. Isa siya sa pinakamadulas na birador na sobrang linis magtrabaho. Wala itong halos iiwang kalat at bakas ng kanyang anino kahit na tayo'y nasa modernong panahon na at marami pang CCTV na nakatutok 24 oras. Naging matunog ang kanyang pangalan nang mahuli ang kanilang driver sa iba pa nitong lakad at ikinanta siya nito. Hindi na mabilang sa daliri ang binawian niya ng buhay na kadalasan ay mga manyakis, ilegalista at kagaya din niyang mga birador at kriminal. Ano nga ba ang kwento ni Ace Lester Cedeño alias Paulino? Bago natin ipagpatuloy ang kanyang kwento, gusto naming ipaalam sa inyo na wala kaming kahit anong personal knowledge dito at lahat ng ito'y hango lamang sa salaysay ng isang source natin na dati niyang kasamahan na ipinadala sa ating email. Si Ace Lester Cedeño ay ipinanganak noong January 7, 1988 sa Pagadian City, Zamboanga sa mag-asawang Val at Rose Cedeño. Salat man sa yaman at gutom sa mga material na bagay, ngunit mayaman at busog naman sa pagmamahal at kalinga ng kanyang mga magulang. Hindi nagkulang ang kanyang mga magulang sa paggabay sa kanila para tahakin nila ang tamang landas. Subalit habang nagkakaedad siya, ay unti-unti siyang naging sakit sa ulo ng kanyang pamilya. Sa edad na 15 anyos, ay napabarkada na siya at napasama na sa iba't ibang kalokohan hanggang sa nilamon na siya ng maling sistema at tuluyan na siyang napariwara. Sa edad na 19 ay napagbintangan umano siya sa kasalanang hindi niya nagawa. Kasong homicide ang kasong inihabla sa kanya. Kahit na siya umano'y inosente, ngunit napilitan siyang aminin ito dahil pinahirapan siya umano para aminin ang kaso. Nakulong siya ng humigit kumulang 3 taon bago nakipag-areglo ang kampo ng biktima, rason upang iurong ang demanda laban sa kanya. Sa paglabas niya galing sa kulungan ay daladala niya ang mga aral na natutunan niya sa loob at ito ang nagsilbing gabay niya upang magbagong buhay. Hindi nagtagal ay nakapag-asawa siya at bumuo ng sarili niyang pamilya. Ngunit hindi umayon sa kanya ang panahon dahil sa kanyang kaso sa nakaraan at estado sa kanyang edukasyon, rason kung bakit nahirapan siyang maghanap ng maganda at marangal na klase ng trabaho. Dala ng matinding pangangailangan upang matustusan ang kanyang pamilya, ay inalok siya ng trabaho ng kanyang dating kakosa sa loob ng kulungan. Dito na niya napilitang pasukin ang mundo ng pagiging isang birador. Ang una umano niyang itinumba ay isang ilegalista, kaya hindi siya masyadong nakonsensya hanggang sa nasanay na siya at hindi na daw mabilang sa daliri ang kanyang mga tinumba na kadalasan ay mga kriminal.
Ilegalista at birador din na kagaya niya, at ang iba dito ay mga taong may malaking atraso sa kanya. Sa pagdaan ng panahon ay lalong naging madulas siya at madiskarte dahil hinog na siya sa karanasan at panahon. Kaya bawat lakad at hakbang niya ay sigurado at kalkulado. Rason kung bakit hindi umaalingasaw ang kanyang pangalan at hindi siya nadiditek ng radar ng intel ng kapulisan. Hanggang sa nahuli ang kanyang driver sa iba nitong mga lakad, ngunit kumanta ito at dinamay siya nito, kaya sunod-sunod na nadawit ang kanyang pangalan sa mga kriminalidad sa kanilang lugar. Rason kung bakit naging top 1 most wanted siya sa Pagadian City, Zamboanga dahil sa dalawang kasong murder at isang frustrated murder. Idagdag mo pa ang illegal possession of firearms. Dahil ang iba sa taong kanyang mga nasasagasaan ay may kaya sa buhay, kaya nagbigay ito ng reward ng umaabot sa humigit kumulang 300,000 piso bilang patong sa kanyang ulo. Lalong uminit ang kanyang pangalan at sumikip ang kanyang mundong ginagalawan dahil nagsilabasan na ang ibang mga birador at mga bounty hunters na gusto siyang itumba. Kaya napagpasyahan niyang magpalamig at magpakalayo-layo muna sa kanilang lugar. Naisipan niyang lumuwas ng Maynila at pansamantalang tumuloy sa kanyang kaibigan. Pagdating niya doon, ay dito na umano niya isinalaysay ang buong kwento ng kanyang buhay at karanasan. Kaya pinayuhan siyang magpalit ng pangalan at mismong nung araw na yun ay ginamit na niya ang pangalang Paulino. Dahil din sa koneksyon ay nakapagpagawa siya ng mga peking IDs na gagamitin niya para sa bago niyang katauhan. Naging mahirap ang kanyang sitwasyon sa Maynila dahil wala silang matinong pagkakakitaan na pangsuporta niya sa kanyang pamilya. Kaya napagpasyahan niyang tumira ng bangko upang may sapat siyang perang magagamit sa plano niyang pagbabagong buhay. Kinausap niya ang kanyang kaibigan sa kanyang plano, kaya bumuo sila ng grupo upang maisakatuparan ito. Kahit alam nilang sobrang delikado ito dahil nitso o kulungan ang kapalit nito. Pero itinuloy pa rin nila ito dahil ito na ang una at huling lakad ng kanilang grupo. Bago umano nila isinagawa ang panluloob sa bangko ay ilang beses muna nila itong plinano at pinag-aralang mabuti ang lahat ng anggulo at sitwasyon upang hindi mabulilyaso. Bilang isang magaling na birador ay nakasanayan na ni Paulino na magtrabaho ng malinis at walang may madadamay na inosenteng buhay maliban sa kanyang target. Kaya isa sa matinding bilin at paalala nito sa kanyang mga kasamahan na sikapin nilang walang madadamay na inosente. Dagdag pa nito na laging nakasalalay ang buhay nila sa bawat isa, kaya hanggat maaari ay sundin lang nila kung ano ang nakaplano upang sabay-sabay silang makalabas ng buhay. Ngunit kung ipagkaloob man ng kapalaran na mapalaban sila, ay wala na tong atrasan at pilitin na lang makipagsabayan sa bakbakan kahit makipaglaro pa kay kamatayan upang may salba Ang buhay ng bawat isa. Bago isinagawa ang napagkasunduang araw sa pagtira ng bangko ay dinaga daw sa dibdib ang isa nilang miyembro at ayaw na nitong sumama kaya hindi naman nila ito pinilit dahil baka isa lang ito sa maging dahilan na magkabulilyaso ang kanilang lakad araw ng Miyerkules. Kasado na ang plano kaya bandang alas 10 ng umaga ay pumasok na ang dalawang miyembro ng grupo na nagpanggap umano itong magdideposito. Kasunod naman ito ang isa pang miyembro na agad dinisarmahan ang gwardya sa loob at nang makita ito ng gwardya sa labas ay akma sana itong tutulong. Hindi na ito nakaporma dahil sa nadisarmahan na din agad ito ng kasamahan ni Paulino. Agad nila itong hinatak papasok sa loob at pinadapa dahil organisado at planado na ang kanilang galaw kaya mabilis nilang nalimas ang pera sa loob ng bangko. Sa bilis ng pangyayari na halos hindi na umabot ng 3 minuto ay agad nang nakalabas ang buong grupo ng ligtas na umayo naman sa kanilang plano na walang buhay na madamay at malagas. Ngunit ang hindi nila alam ay nakatimbre na pala sila sa mga alagad ng batas. Kaya noong sila ay palabas at hinanap na ang getaway vehicle para tumakas, ay nagulat sila ng walang sasakyan na makita sa napag-usapang lugar. Kaya dito na sila kinutuban na parang may mali at may humudas sa kanila. At sa isang iglap lang ay nagkaroon na ng bakbakan at walang habas na putukan hanggang sa ang iba niyang kasamahan ay bumulagta at natodas. Dahil nagkaletse-letse na ang sitwasyon kaya kanya-kanya na silang diskarte para masalba ang sarili. Ang iba ay kumaripas, ang iba naman ay doon na lang talaga nagwakas ang hiram nilang buhay sa taas. Ngunit ang madulas na si Lester A. Sedeño alias Paulino ay himalang nakaligtas. Dahil sa nangyari ay agad siningit ang breaking news sa palabas kaugnay sa bank robbery encounter sa pagitan ng mga kapulisan at grupo ni Paulino. Ayon sa kaibigan niya, dahil daw sa nabulilyaso ang kanilang lakad kaya agad na nabuwag ang kanilang grupo at lumaylo umano si Paulino at tuluyan ng nagbagong buhay. Dala ang bago na naman itong alias sa bago nitong katauhan sa isang lugar na wala umanong nakakakilala sa kanya at sa madilim niyang nakaraan. Kaya malaya umano itong nagbanat ng buto at lumaban na ng pareha sa buhay. At ang huli umano niyang balita ay naging malapit na ito sa Diyos at hindi na umano ito humawak pa ng armas. Halos isang dekada na din ang nangyaring engkwentro pero malinaw pa din sa kasamahan ni Paulino ang nangyari sa kanilang grupo at kahit siya man din ay nagbago na rin at pilit niya ding itinuwid ang mali niyang nakaraan habang lumalaban ng parehas sa pagiging isang vendor sa kalye. Ang kwento ni Paulino ang isang patunay na mahirap mabuhay habang nagtatago at kalaban ng batas. Malaya ka man ngayon, ngunit hindi mo alam anong naghihintay sa'yo bukas. Kaya mas mabuting piliin nating pumareha sa buhay at manalangin sa itaas. Ikaw, may kwento ka rin bang kasing lupit ni Paulino? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.